Ayan, magandang hapon guys. Good afternoon sa ating lahat. Biyahe tayo guys. Punta tayo ng Caloocan West. Ayan. Kasama ko ang aking pamangkin. O yan, o yan. O, guwapings. Ayan, biyahe tayo. Biyahe kami guys. Punta kami ng Caloocan West. Iyan, umuulan ang panahon. Umuulan ang kalangitan. Diyos mio.
Grabe pa.
Iyan guys, umuulan ngayon ang kalangitan. Ayan, kailangan natin ng wiper. Ayan. Uwi tayo ng Caloocan West. Oh. Na, na, na. La, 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 la. Ano jeep? Yan. Wah, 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 wah. Yan, ang lakas ng ulan, no? Grabe, lakas, oh. <laughs> Lakas ng ulan, guys. Yan, maulan ang panahon ngayon. Grabe. Maulan, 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 no? Grabe. Oh. Grabe ang ulan. Lakas. Lakas naman. Lakas. <laughs> Grabe, lakas. Lakas, guys, ng ulan. Lakas. Yan, dito na tayo part ng ano, Caloocan West, guys. Malapit na. Yan, liko tayo dyan sa kaliwa. Grabe, oh. Grabe, lakas. Woohoo! Bilisan, bilisan, bilisan. Muntik tayong na-hold. Ay, muntik tayong na-hold. Hold on. Yan, dito na tayo guys sa Ilagan. Ay, Ilagan, <laughs> sorry. Caloocan West. Ilagan West naman ang sinasabi ko. Dito na tayo guys sa Caloocan West. Ayan. Ayan, dito na kami sa aming destination. Lakas ng ulan guys, grabe. lakas.
Yun, Awan ti
Lakas ng ulan, grabe, grabe, grabe. Grabe lakas ng ulan. Ay, grabe ang lakas ng ulan.
Dito na kami sa destination. Mamaya na, guys. Ayan. Embutido. Yan, kahit umuulan, trabaho lang tayo, guys. Yan, umuulan. Malakas ang ulan, oh. Yan. Oo, kahit mabasa tayo, trabaho lang gagawin natin. Yan. Whew, umuulan ng kalangitan. Tara, uwi na tayo. Ni, ni. Yan guys, ang lakas ng ulan. Tapos na kami rito sa Caloocan West. Biyahe na naman kami. Pero ang lakas ng ulan, guys, grabe oh. Basang-basa na kami. Tapos di na kami mag-aircon ng sasakyan kasi malamig. Nabasa na lahat ng damit namin. Pauwi na kami ng Ilagan City. Ay, ano ba yun? <laughs> Pauwi na kami ng Talipapa, Novaliches. Yan. <laughs> Nawawala sa mundo. <laughs> Mapukpukaw yung may isang driver. Anam mo ti papanan na yung driver. May awanin dito Pilipinas. <laughs> Joke. Oh, punta na kayo. Go. Mabait ako. Yan, go. Go kayo, go. Mabait po ako pag ganyang bagay. O, wag kang mabante, mabangga mo ang Fortuner namin. Ay, pick up namin. Ayan, dito na tayo. Op, op, op. Ayos. Sakto, awan todo na to. Kadanan tayo ba awan todo? Sakto. <laughs> Sakto, pinag-ibaba ta awan todo. <laughs> Yan. Wow, wow, wow. Overpass. Underground pass. Ayan. Underground pass. Ang lamig. Ang lamig, guys, ang lamig. Ang tawid pwede kami nga i-off aircon na. Agmoist to unag to. Oh, wala na yung ulan. Yan, binilisan ko ang wiper, guys, kasi malakas ang ulan. Grabe, ang lakas. Yan ang pag ano, i-check. Yan, guys, oh. Mabilis. Yan. Tignan nyo, mapuno. Mapuno yung ano, tubig. Oh, grabe, oh. Oh.
Oh, puno siya. Grabe. Whew. Grabe guys, ang ano, ulan.
Kaya nag-story dito to.
Yan, check nyo guys pag ano, pag sa ngayon, wala masyadong makitang single motor kasi umuulan eh, basang-basa sila. Ah, ito meron, pero basa na siya. Ay, nakakapote, nakakapote. Yan, dito na tayo sa National Highway. Grabe, maulan talaga. Malakas ang ulan. Kinenam. Yan, nandito na tayo, part ng Balintawak. Balintawak na tayo. Wow, na-wrecker. Yan. Tigas kasi ang ulo, na-wrecker ang iyong sasakyan.
Yan tayo, mabuting tagdilos ya. Pero mabasa ta. Basta kita.
Yan. Dito tayo sa Upper Balintawak. Yan. Upper Balintawak ang tawag dito. Yan. Yan naman sa baba. Lower Balintawak. Yan guys, wala na yung ulan. Bye-bye guys, bye-bye. Hanggang sa muli guys, bye-bye. Babu!